Yun mga kabrad, meron tayong box. Yan. Meron tayong box na bubuksan. Ito ay pina-Lalamove. Yan. Ito ay galing pa ng, ito ay galing kay Danny. Danny B. Minor. Yan. Galing ng Villa Gertrudes Subdivision, Poblacion, San Isidro, Nueva Ecija, malayo, oh. Okay, bubuksan natin. Tingnan natin kung ano ang laman nito. Ito'y alternator o alternator nakalagay. Ba? Layo ng pinanggalingan nito, Nueva Ecija pa. Oh. Yan, ay. Yan. Yan ang alternator. Toyota. Yan. Ayaw dito mag-charge. Testingin natin. Ating bubuksan. Buksan natin, tingnan natin kung ano diferensya. Pero parang binuksan na, oh, ang lalambot na ng kuwan. Ang lalambot na ng tornilyo, wala nang lagitik. Tingnan natin kung ano ang sira. Yon. Binuksan na nga. Kaluluwag na ng tornilyo. O, nabuksan na ito.
Kalasin muna natin lahat para matesting natin kung ano ang diferensya ng pinadalang alternator na ito. Okay. Checkin natin ang diode. Dito muna tayo, first move. Sa diode muna tayo. Check natin kung buo. Okay, checkin natin ang diode. Ganito lang nag-check niyan. Unang checkin natin ay positive. Parang nagbaluktot na ito. Ay, sinungkit-sungkit na. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay ang positive. Sa negative naman tayo. Pag negative, dito lang natin lalagay. Yan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Aba, okay naman pala lahat ng diode. Akala ko eh. Akala ko may damage. Okay, walang problema ang diode. Ganyan lang po yan. Tingnan nyo, oh. 1, 2, 3. Pipihitin natin. Pag may umilaw pa ulit yan, ibig sabihin ay grounded yun. 1, 2, 3. Okay, sa positive ulit. Ulitin natin. 1, 2, 3. Pag may umilaw pa ulit dyan, ibig sabihin may grounded din na diode or sira. 1, 2, 3. Okay ang diode. Check natin ang rotor. Wow, meron naman. Okay. Meron na tayo nakitang sira.
Sira ang rotor. Ayan oh. Tingnan nyo po ang kislap ng rotor. Ayan. Hindi ho normal yung kislap ng kanyang rotor. Yan, kitang kita oh. Shortage na po yan. Ayan oh. Kitang kita nyo oh. Ayan oh. Ang spark niya ay kapirasong kapiraso na. Ayan oh. Sira na po yan. Hindi ho normal yung kanyang field. Ayan. Bubuksan natin yan. Nakakalamang, yan lang ang diferensya. Muna natin kung grounded ang stator. 1, 2. Okay naman, wala namang grounded ang stator. May contact naman siya lahat. Ating bubuksan ito ngayon. Okay, bubuksan natin ito. Babaklasin natin bago tatawagan natin yung ano, tatawagan natin yung may-ari nito.
Hindi ko pa naman na-fold yun.
Lahat ng brand new ngayon, hindi pare-parehas ang bumper. Hindi parehas ang bumper sa van.
Ang gagawin natin, tatawagan muna natin yung may-ari kung ano ang desisyon nito. Bossing, ang iyong alternator. Ito yung iyong rotor. Ayan po yung spark ng iyong rotor. Ayan o. Ayan o. Close up mo. Ayan ang spark. Ito yung iyong rotor. Kaya hindi nag-charge ito, gawa nito. Ito po yung ipapalit natin. Ito ang ipapalit natin. Ayan oh. Ganito dapat po ang spark niyan. Ayan oh. Ayan. Ayan.
Ayan. Ayan, oh. Ayan, pulang-pula, oh. Dapat ganyan. Yung iyo ay wala na. Ayan, oh. Talagang sumuko na ito. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Shortage na siya. Ayan, oh. Sira na yung rewind niya sa loob. Papalitan na natin. Okay, atin ang asimbulin. Itong alternator na ito ay ipapadala pa natin sa Nueva Ecija kay Kuya Dami. Kabit na natin yung rotor na ipapalit natin. Ito po ay ipapadala pa natin sa Nueva Ecija kay Kuya Dami, Dami Minor. Ayan. Shout out kay Kuya Dami. Ayan, atin ang ikukuhan. Bali, ito, ipapadala ko rin po yan sa iyo. Yan. Ito po yung naging diferensya ng iyong alternator. Buksan mo ilaw. Okay. Okay, ito na. Atin na ulit ibabalik yung kanyang mga parts, mga pyesa. Ayan, nakaganda-ganda, oh. Oh. Wow, suwabe-suwabe. Ibabalik natin yung mga tinanggal natin.
Ito lang nakita kong diferensya, kaya yan lang aking pinaltan yung rotor. Yung diode naman, walang problema. Check muna natin kung may grounded ang stator. Okay, yan yung ground ng stator. Wala naman siyang grounded. Ayan, wala naman siyang lagot. Walang grounded. Okay, natin ang ikakasa. May apat na tornilyo yan dito. Isa, dalawa, ayan, tatlo, Apat. Kailangan mahigpit yan. Hindi pwedeng maluwag. Maglo-loose connection po ang coil. Okay. Yan. Naitornilyo natin lahat. Check ko muna. Pilot light. Testingin natin kung nalabas yung kanyang pilot light. Ayan. Ito po yung pwesto ng IC type, 3 pin. Yan. Ito'y live. Hindi lalabas yung pilot light pagka hindi natin nalagyan ng supply itong isang socket na ito. Ayan. Kailangan may supply ito para lumabas yung pilot light. Ayan, lagyan natin ng positive. Saka natin sasawsawan ng ating tester. Ayan. Ayan po yung kanyang pilot light. Dalawa po ang kuryente niyan. Ito yung galing sa susi. Ito naman isang ito ay live po yan. Ito naman ay pilot light. Ayan, oh. Ayan, hindi lalabas ang pilot light pag hindi natin nilagyan ng supply ito. Okay, kay Kuya Dami. Yan. Kay Kuya Dami ng Nueva Ecija.
Ito na po. Okay na yung alternator nyo. Napalitan natin ang rotor. Tinesting ko rin lahat ng diode niya. Okay naman. Ang carbon po nito, itatagal pa naman to. Hindi ko muna pinalitan kasi mahaba pa naman. Okay na. Okay. Shoutout muna tayo. Shoutout sa tropang BSP ng Masuyo Uno Las Piñas. Shoutout po sa inyo. Kay Reynaldo Bautista from Kingstown 1, Bagumbong 171 North, Caloocan City. Shoutout po. Kay Glenn Ritarita, shoutout po sa iyo, sir. Kay Redimar from Dulce, New Mexico, USA. Shoutout po. Kay John Legaspi from Indang, shoutout po sa iyo, bossing. Kay Manuel Garcia from Tarlac City, shoutout po. Kay Crazy TV from Poland, shoutout. Kay Rolando Zuniga from Cabanatuan City, shoutout po sa iyo, sir. Kay Ernesto Marquez, shoutout po. At sa mga silent viewers ko, shoutout po sa inyong lahat. Simulan natin at ito ay papadala na natin to sa Nueva Ecija. Okay. Okay, kay Kuya Dami. Dami B Minor. Villa Gertrudes Subdivision, Poblacion, San Isidro, Nueva Ecija. Ayan, ibabalik na po natin tong alternator sa kanya. Bossing, ito na po yung alternator nyo, tapos na. Ipapadala na lang namin to dyan sa iyo. Okay, hanggang dito na lang. Thanks for watching!